This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Pag-unawa sa pulitika, sa pamahalaan, tahanan, at paaralan. Ang pulitika ay ang proseso kung saan ang mga grupo ng tao ay gumagawa ng mga kolektibong desisyon upang pamahalaan ang kanilang sarili, magtalaga ng mga mapagkukunan, at magtatag ng mga patakaran o pamantayan. Saklaw nito ang mga istruktura, aksyon, at institusyon na humuhubog sa kung paano ipinamamahagi at ginagamit ang kapangyarihan at autoridad sa lipunan. Mga pangunahing elemento ng pulitika. Kapangyarihan at autoridad, ang kakayahang impluwensyahan o kontrolin ang kilos ng mga individual o grupo, kadalasang pinapahintulutan ng mga institusyon o panlipunang pamantayan. Pamamahala, ang mga sistema at proseso kung saan ginagawa ang mga desisyon, isinasabatas ang mga batas, at ipinatutupad ang pampublikong pulisya. Konflikto at kooperasyon, ang pulitika ay madalas na naglalaman ng negosasyon at pamamahala ng mga pagkakaiba sa mga interes, halaga, at pananaw. Ideolohiya, mga hanay ng paniniwala at pagpapahalaga na humuhubog sa kilos ng pulitika at mga kagustuhan sa pulisya, tulad ng demokrasya, sosyalismo, o konserbatismo. Institusyon, mga formal na istruktura tulad ng pamahalaan, korte, lehislatura, at mga partidong pampulitika na tumutulong sa paggawa ng desisyon at pagkilos sa pulitika. Ang pulitika ay nagaganap sa iba't ibang antas, mula sa lokal na komunidad hanggang sa internasyonal na relasyon. Naiimpluwensyahan ito ng mga salik tulad ng kultura, ekonomiya, kasaysayan, at panlipunang pamantayan. Mahalaga ang pulitika sa paghubog ng buhay ng mga individual at sa paggana ng mga lipunan. Pulitika sa tahanan. Oo, mayroong pulitika sa loob ng pamilya, na madalas tawagin bilang dynamics ng pamilya. Bagamat hindi ito naglalaman ng mga formal na institusyon o halalan, kinabibilangan nito ang mga dinamika ng kapangyarihan, paggawa ng desisyon, at negosasyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Paano nakikita ang pulitika sa pamilya? Kapangyarihan at autoridad, ang mga magulang ay karaniwang may autoridad sa mga anak, nagtatakda ng mga patakaran at gumagawa ng desisyon, ngunit nagbabago ang kapangyarihan sa paglipas ng panahon habang tumatanda ang mga anak o nagbabago ang mga tungkulin. Paggawa ng desisyon, ang mga pamilya ay gumagawa ng mga kolektibong desisyon ukol sa pananalapi, edukasyon, responsibilidad sa bahay, at iba pa.
Kadalasang kailangan ng negosasyon at kompromiso. Konflikto at resolusyon, ang mga hindi pagkakaunawaan, tulad ng ukol sa oras ng pag-uwi, mga gawaing bahay, o paggastos, ay nangangailangan ng mga mekanismo para sa paglutas, nakahalintulad ng mga prosesong politikal. Mga papel at alyansa, ang bawat miyembro ng pamilya ay may kani-kanyang tungkulin, hal, tagapag-alaga, tagapamagitan, pinuno, at maaaring bumuo ng alyansa, hal, magkakapatid na nagkakaisa sa isang isyu. Negosasyon at impluwensya, tulad ng sa mas malawak na pulitika, ang mga miyembro ng pamilya ay madalas na nagtataguyod ng kanilang mga pangangailangan o kagustuhan sa pamamagitan ng paghihikayat o kompromiso. Kultural at panlipunang pamantayan, ang pulitika ng isang pamilya ay naiimpluwensyahan ng mga inaasahan ng kultura, tradisyon, at panlipunang pagpapahalaga ukol sa mga papel at relasyon sa loob ng sambahayan. Bagamat maaaring magdulot ng tensyon ang pulitika sa pamilya, ito rin ay nagiging paraan upang matutunan ang mahahalagang kasanayan tulad ng komunikasyon, kompromiso, at paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan. Pulitika sa paaralan. Ang pulitika ay umiiral din sa mga paaralan dahil ang mga ito ay mga komunidad na may sariling sistema ng kapangyarihan, mga patakaran, at paggawa ng desisyon. Madalas itong tinatawag na pulitika sa paaralan o dynamic sa edukasyon, at nangyayari ito sa pagitan ng mga mag-aaral, guro, administrador, at maging mga magulang. Mga halimbawa ng pulitika sa paaralan. Sa hanay ng mga mag-aaral. Kapangyarihan ng liderato, ang mga tungkuling pampamunuan sa student government, mga club, o sports team ay sumasalamin sa mga istruktura ng pulitika kung saan ang mga mag-aaral ay gumagamit ng autoridad at impluwensya. Mga pangkat at hierarkiya, ang mga informal na grupo ay madalas na nabubuo, na nagkakaroon ng dinamika ng kapangyarihan batay sa kasikatan, interes, o magkatulad na pagpapahalaga. Konflikto at resolusyon, ang mga alitan ukol sa pagkakaibigan, mga aktibidad ng grupo, o magkaibang pananaw ay maaaring magdulot ng negosasyon at kompromiso, na kahalintulad ng mga interaksyong pampulitika. Adbokasiya at aktibismo, ang mga mag-aaral ay maaaring mag-organisa ng mga protesta o kampanya para sa mga isyong tulad ng patakaran ng paaralan, pagbabago ng klima, o inklusibidad. Sa hanay ng mga guro at administrator, liderato at autoridad, ang mga prinsipal at administrador ang nagtatakda ng mga patakaran, habang ang mga guro ay maaaring magtaguyod ng kanilang interes o ng kapakanan ng mga mag-aaral.
Pulitika sa loob ng staff, ang mga guro ay maaaring makipagpaligsahan sa mga isyu tulad ng mga mapagkukunan, promosyon, o suporta mula sa liderato. Desisyon sa kurikulum at pulisya, ang mga desisyon kung ano ang ituturo at paano ito ituturo ay madalas na naglalaman ng mga debate sa pagitan ng mga tagapagturo, administrador, at maging ng mga magulang. Sa hanay ng mga magulang at komunidad. Parent-Teacher Associations, P T As, ang mga magulang ay nakikilahok sa mga talakayan at desisyon ukol sa mga aktibidad ng paaralan, budget, o mga patakaran, na madalas na naglalaman ng negosasyon. Impluwensya sa pulisya ng paaralan, ang mga magulang o miyembro ng komunidad ay maaaring magtaguyod ng pagbabago sa kurikulum, mga hakbang sa seguridad, o mga inisyatibo para sa pagkakapantay-pantay. Mga mahalagang kasanayan at aral. Ang pulitika sa paaralan ay nagtuturo ng mahahalagang kasanayan sa buhay tulad ng pamumuno, pakikipagtulungan, komunikasyon, at paglutas ng mga alitan. Ito rin ay sumasalamin sa mas malawak na pulitika ng lipunan sa mas maliit na saklaw, na nagbibigay ng pundasyon para sa pag-unawa sa pamamahala at paggawa ng desisyon.
Test yourself.
Magbigay ng dalawang elemento ng pulitika. I-type ang sagot sa comment section.
Thanks for watching.